May problema gana ako, ma'am, kay naa man po girlfriend, ma'am.
Hi, I am Aliana.
Hi, I'm Heart. Hi, I'm Julie.
Hi, I'm Dimple.
Hi, I'm Krisha.
Yes.
And we are the College Ride!
And we are the Kali Brand. Yeah!
Please subscribe.
Asa mo mga ma'am?
Wala mo po.
Malok po.
Sakop sa Digos na?
Sama, sir?
Sakop na sa Davao?
Dili po.
Maagian.
Oh, sige, sige.
Yes! Uy, ikaw sa atubangan, day!
Ikaw diri dai, ikaw diri.
Ikaw sa atubangan, day!
Ikaw da.
Ikaw, day. Ikaw, day.
Diri ang isa sa front seat.
Ikaw na, day.
Kay murag mahadlok.
Thank you po.
Oh, alam.
Si Madam.
Ay, ako sa.
Sakya mi ha.
Thank you.
Okay lang.
Sakya mi.
Opo.
Okay.
Okay.
Opo.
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 Salamat po.
Okay, just relax.
Yes?
Fasten seatbelt and enjoy the flight.
Very relaxing.
Yes po.
Thank you, thank you.
Sa mo nag-opisina mo?
School pa po, sir.
School?
Opo.
Asa kurso ninyo?
Marketing po.
Marketing?
Opo. Kita business up.
Asa may trabaho na mag-graduate pamalengke?
Sige, paningin.
<laughs> Unsa na year ninyo sa inyong marketing ninyo?
First year po.
First year?
Opo.
Happy ba everyone?
Happy kayo.
Sure. Eh, grabe kayo.
Kaya jud.
Grabe. May kaayo oh.
Grabe, gidagdagan pa jud kaayo.
Grabe, grabe si Ma'am happy. Kaya ako si Tanaw ko lang be, tanaw ko sa bebe.
Ah?
Eh, happy kayo si Ma'am.
Nak.
Grabe. Sabi kayo eh, kay happy. Unsa may regalo sa imong boyfriend ba sa imo?
Love.
Ayaw, di ma. Mao lang. Wala yung mga material na ano.
Material is ano lang man na siya.
Na?
Okay.
Grabe si ma'am.
Grabe, paglaban. Sir, paglaban yun na niya, sir.
Grabe si ma'am ba. Nga na gid ma'am, ay ang true love man gud ma'am, dili man gud na mangitag mga material bagay, di ba?
Yes.
Kasi pag unsa siya, basta na imong love, di na kinahanglan ang mga material.
Tama ka, Paul. Ikaw, Paul, basta mong Valentine's Paul.
Huwag na problema na ko ma'am ba.
Pangutana dyan.
Grabe si mama.
Interview.
Back to you.
<laughs> Grabe ma'am.
Back to you, sir.
So what, sir?
May problema ka na ako ma'am, ay naa man po girlfriend ma'am.
Wow. Demure.
Pero ang kuan kay bata pa man gud siya.
Ah.
Wow.
Latin lang nimo, sir.
20 years old. Kamo, pila yung mga edad ninyo?
19, 19, 18.
20 siya. Ako 71.
20.
Asa siya ron?
71 ko. Eskwela siya sa Notre Dame.
Barbell.
Diri sa
Jensen.
Johnson.
ano. Nala ko pangutana sa inyo, ma'am.
Unsa man?
Kay mga kaedad man ninyo akong girlfriend god. Tinuod ba nga ang inyong generation materialistic?
No.
Panguta na lang, mama.
Dili man. It depends sa tao.
Ha?
Kung materialistic ang sa katao, pangayoon jud na niya, pero kung dili, love is ano lang.
I think depende.
<laughs> Yes.
Unconditionally. Yes.
Ano pod murag ma
Pero kung regaluhan mo, wala ka mangayo, kung regaluhan mo, ah,
Malipay.
Malipay.
<laughs> dapat ka material.
Opo.
Oo.
Oh.
Kung tagaan.
If he would, ay, he will.
If
Eh, grabe si mama.
If he will, he will.
May mga
Inglisan ba man kita?
Pangayo na siyang materialist.
Wala man, ma'am, wala man hinuon.
<laughs>
Mao gani kabiliban ako sa iya kay wala man siya ga demand og mga material.
Ah.
Supply.
<laughs> Di man.
Oh, wala man siya ga demand.
Ah.
Pero ako lang mismo gahatag sa iya.
Ah, that's love.
Oh, ako lang mismo.
That's love.
Ah, kumbaga regalo gana nga na.
Initiative na magagawa.
Oh. Ginaregaluhan na nako siya.
Unsa pod?
Lately kuan Mio.
Wow. Yung mga
Months pa lang mo, sir.
Kuan na mag 2 years na mi.
Wow.
Wow.
18 years old.
Sabay-sabay dyan.
Oh, 2 years na mi. Wala.
Asa pod mo nag-meet, sir?
Wala lang. Ang misakay po siya sa
Ay, nang hitch pod.
<laughs> nanghisip siya sa kuha.
Yun na.
Ay, ba sinabot rin mo, sir ba?
<laughs> Nanghisip siya sa kuha nya.
Ah, siya lang isa?
Oh, nya gaagi man ko dito pirmi sa ila ha.
Taga-asa na siya, sir?
Kadugaya taga diya sa GenSan.
Time sa history.
Unya, tatimingan nga ikapila na akong agi na giagi po siya ba ingko kay pareho man tag oras sa imong klase, taga diri man ka kay amigo naman mi. Hatag na ko ni sa imong number kay kung naa ba kay klase wala, agi unta na lang ka. Sugot man siya. So nagka-text-text na mi. Dito nagsugod. Unya, wala man ako siya gipilit pod.
Actually siya pa nga nagsulti primero nga hanga daw siya sa kuha. Palangga daw nako siya bisag dili pa nako girlfriend ko. Dili pa ka nako girlfriend, palangga na ka nako, unsa na mag-girlfriend ka nako.
It's okay.
Tadhana gud mo.
Dito nagsugod. Hantod nga kami na. Okay lang ba tong giregalo nako sa Mio?
Okay lang.
Okay lang?
Kung dili labag sa imong loob, sir, okay lang.
Yan, it will jud nimo yan.
Ingana kasagaran sa mga tubag sa mga bagong generation, no? Kung dili bagsin.
Pero naiuban gid mo. Ngayo.
Magdemand.
Oh. Ga pangutana man gud ko sa akong mga makaila ba? Kung tama ba na nga giregaluhan ako sa ingana. Karon ba balak na po nako sa regaluhan og kanang Rado nga for women ba? Nga relo.
Huh?
Kanang embedded with diamonds palibot. 450K. Sa ako paminaw, mudawat ka siya sa imong paminaw.
Dawat ay.
Wala man siya ga demand.
Oh, dawat.
Pero regalo man lang.
Dawat gid na niya, sir.
Pero kung magsigad kadhatag na ko niya magsige sig dawat. Unsa may iyang paminaw, materialistic o dili?
Manad.
Dili, pero na-tolerate lang nimo na nasanay siya na sige kahatag.
Dili lang gyapon.
Ay nga na dahil pwede na na sa nayon.
Dili, ma-spoil nimo siya so murag maga-expect na na siya.
Murag mag-aanad na siya.
Mag-expect na siya kadugayan.
Mao ba?
Pwede man maghatag, sir, if naay occasion, mansari, anniversary.
Dapat kanang usahay lang.
Anniversary na mo eh.
Karon?
Oo, sunod adlaw.
Ay, ma?
Sige,
Invited mo na ako, ma'am.
Wow, asa man?
Sa Grand Summit.
Ha? Asa na?
Diyan.
Diyan sa Grand Summit Hotel. Oo, pwede man.
Sundami, sir.
Pwede man gyapon.
Dito lang sa GMTV.
Ipasundo mo na ako.
Nya kanus man ang kasal ana, sir?
Pagkatapos niya, madali sa gamay na rin kulang eh. Pagkatapos siya, mag-settle down na rin.
Legal po to, sir.
Ha?
Legal.
Ang
Kamo.
Sa iyang
Relationship.
Oh.
parents man.
wala ka balong parents.
Ay, sa babae.
Kaya magulang pa ko sa parents.
Ah.
71 naman ko.
So, to imong gipanghatag, sir, wala na curious ang parents eh. Na ano na siya yung motor. <laughs>
Ako na kay nga nagdaog siya og kuan, raffle.
Ah, raffle. Raffle.
Yung wala na inform ang parents niya.
Sa inyo mga pangalan, ma'am?
Ako si Julie.
Isa-isa, diri sa unahan.
Aliana, sir.
Ha?
Aliana.
Sunod.
Heart, sir.
Ha?
Heart.
Tapos,
Junlin, you can call me Lin.
<laughs> sunod.
Dimple po.
Sunod.
Krisha po.
Okay. Nasulti man ako sa inyo akong pangalan, no?
Wala pa, sir.
Wala ba?
Wala pa, sir.
Wala pa.
Akong family name, Bangon Kayo.
Bangon kayo.
Oh.
Bangon kayo?
Bangon Kayo.
Bangon tayo.
Bangon kayo. Ah?
Oh.
Bangon tayo?
Bangon kayo.
Kayo.
Bangon kayo?
Akong pangalan, Kali.
Ah, kalibangon.
Ha?
Ah, kabalo na, sir. Ay, na, sir.
Ay, boss, ang kamera, ay, boss.
Ay! Nag-vlog di ay! Wala na kabantay! Lagyan ako sa gilid.
<clears throat> Hi, I am Aliana.
Hi, I'm Heart.
Hi, I'm Julie. Hi, I'm Dimple.
Hi, I'm Krisha.
Yes.
And
And
And we
we are
we are the
are the
the
Kali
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 Tribe.
Tribe.
Yeah! Please subscribe. <laughs>